Magandang buhay! Welcome back po sa ating channel. Dito po tayo ngayon sa ating taniman ng dragon fruit. Chinek po lang natin yung ating mga tanim na dragon fruit sa loob ng 1 week. Ito na siya. Yung iba may mga sumibol na sanga po. Sa loob po ng 1 week na tinanim natin. Nagpakita na po ng mga bagong sibol. Ito mga almost 2 weeks na po, no? May mga ayan, bagong sibol. Yung mga nakatanim na gagawin po natin na pagpapalaki ngayon sa ating dragon fruit. Magpapatubo po tayo ng dalawang sanga packet. Tapos pagdating po sa taas, tig dalawang sanga rin sila. Yun lang po may maintain natin na sanga ng dragon fruit para medyo malalaki po yung bunga. Ito, meron pang isang mahaba. Isang sanga lang siya. Pag nagkaugat po ito, pwedeng dumiretso na po ito sa pagbunga. Isa palang tip mga kapatid, no, sa pagtatanim ng dragon fruit. Pag kukuha kayo ng mga pang seedlings, siguraduhin po na yung mga namunga na po para mabilis po magbunga. Kasi kung hindi pa po siya namunga, matagal bago siya magbulaklak o kaya magbunga. Ito po palang pagitan ng ating pagtanim ay, no, 50 cm by 50 cm para maluwag po siya. Ginamitan po natin to ng PVC, no, para hindi kinakalawang. Tibay din po ito. Kung sakali pong bumigay yung bolo, anytime pwede po tayo magpalit sa mga pagitan. Yan, sa mga pagitan ng bolo. Itong bolo na ito, guide lang po ito ng ating dragon fruit. Pagitan po ng ating poste, saka sa poste sa poste. Yan. 5 meters po yan. Habang maliliit po yung ating mga mangga, pero mga grafted po yan. 5 years, pwede na po mamulaklak yan at mamunga. Pero habang maliliit pa po sila, taniman muna natin ang dragon fruit, no? Para hindi sayang yung lupa. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawalan ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat. Paalam.